Bahala na, sundin na lang natin to si Google Map. Grabe guys, napakalamig dito. Nasa bandang San Jose na tayo. Papunta kasi tayo ngayon ng Nagbawad, Batangas. Huh, grabe, ang lamig talaga dito. Kanina pa ako nangingisay-ngisay. <laughs> Hindi ko na-expect na ganito pala kalamig talaga dito, no. Sa Laguna kasi kanina, hindi naman, ano, hindi naman siya malamig. Nung pagdating ko ng, paglagpas ko ng Calamba, ayun, naramdaman ko dapat nga na nagdala nga talaga ako ng jacket. Ayan, dito pala ako natulog dati. Ayun, nagpunta ako ng Batangas Port. Ayun, dyan eh. Yung uh, apartel na yun. <laughs> Kung naalala nyo. Diyan ako nagstay na ng, ano, ng almost uh, nasa four hours yata yun. <laughs> Dahil nakakatakot na kasi yun eh, nung gabi na yun. Nakakatakot dito guys pagkagabi. Sobrang dilim, tsaka uh, walang kasabay ng mga ano, mga sasakyan. Kaya na, antok na antok na ako. Eh, nung nakarating ako sa maganda-gandang kalsada, yung medyo maluwag-luwag, ito, medyo nabuhayan tayo. <laughs> Eh, kanina, antok-antok na talaga. Nakaka-bad trip kasi itong headset natin ngayon eh, hindi makakonect-connect sa bagong cellphone natin. Kaya, walang sound trip. Pero at least ngayon, medyo okay naman ah. Nag-enjoy na kasi ako sa kalsada rito. Ang ganda ng kalsada, maluwag. Ayan, San Jose proper, Ibaan, Rosario, Batangas City. Pero ang sabi dito sa Google Map, kakanan daw tayo. Bahala na, sundin na natin to si Google Map. So, yun guys, ayan, buti medyo, ito, maaraw-araw na din. Medyo nawawala na ng konti yung ini, ah, yung, ano, yung lamig. Buti naman. Kanina talaga, grabe. Ngisay-ngisay tayo. <laughs> Ayan o, San Jose proper, Palanca, tapos Batangas City. Yung dire-diretso nito, uh, ano to, papuntang Batangas City, sa Batangas Port. Nandito na tayo sa diversion, Batangas Diversion. Ang sabi dito ay San Pascual. San Pascual daw. At ano pa ba to? Paliko. Parang expressway yung itsura ng kalsada rito.
Ang lawak ng kalsada. Ang lawak. Buti na lang na wala na rin yung antok ko. Hirap mag-drive pag inaantok. Yan yung kalaban sa atin mga driver, mga rider. Kapag nagbiyahe tayo, yung antok. Eh, lalo kapag ka nagmamadali na, eh, syempre, may oras tayo na kailangan nandun ah. So kanina, <laughs> nagtiyaga tayo. Buti, ayun. Ganyan talaga minsan sa biyahe. Di maiwasan ng aantokin. Maya maya guys, nasa Bauan, Batangas na tayo. Iba pala tong dinaanan natin. Hindi pala to. Iba pala yun yung sa Ibaan. Iba pala yun. Yung sa may papuntang dagat. Yung dating nagpunta ako sa Batangas Port, iba pala yung daanan, hindi dito yun. Iba to, ngayon lang ako nakadaan dito. Diversion daw to kung tawagin. Batangas City Diversion. Papunta siya ng Palico sa ano, Balayan, Batangas. Di ba? Laki na narating natin. Galing pa tayo ng Cainta. <laughs> So, nasa three hours yung biyahe, mahigit. Actually guys, hindi pa ako tumitigil, hindi pa ako nag-stop over. Kasi yung gasolina ko kagabi is full tank. Bago ako nag-umuwi kagabi, nagpa-full tank muna ako. Kaya nag, eto, nagtitiis na lang kasi kailangan medyo alanganin na kasi yung oras na pag tumigil pa tayo. Mas maganda kasi yung ikaw yung nauna kaysa ikaw yung hinihintay, di ba? Kasi trabaho naman yung punta natin. Kaya ano lang, ah, ganun, ganun dapat. Mas maganda yung ikaw ang nauna kaysa sila nauna. Uy, ang laki ng agila oh. Under construction yung kalsada pala dito, pala dito. Ang dami pa bakante lupa oh. Siguro may, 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 may mga may-ari na rin yan. Hindi lang talaga ginagalaw kasi pagka ganito, maganda yung nasa tabing kalsada. Tapos ang ganda pa ng kalsada rito. Ayan oh, lot for sale. Agents are welcome. Dami palang mga property dito. Tapos may tatayo na rin to. Ah, gasolina na siguro yan.
Ang pinaka the best daw na investment is lupa. Tapos, ano ba yung sabi nila? Ginto. Kasi yan daw talaga ay nagmamahal. Lumalaki ang value. Hindi kagaya sa mga gadget, mga material na kagaya ng mga sasakyan, mga cellphone, mga ganun, mga, mga equipments. Naluluma kasi yan. So taon-taon kasi may mga bagong labas na unit. Kaya yung lupa talaga pinakamagandang investment. Naaalala ko na, dati pala nagpunta na pala kami dito. Yung kasama ko yung mga, ah, yung dalawang architect. Yung dalawang architect, tapos, ah, Bauan yata yung pinunta namin din nun, Bauan. Tapos nagpunta rin kami sa tabing dagat. Ayun, naalala ko na. Kasi ito, yung building na yan. Yung nag-iisang building dito. Ayun yung nag-iisang building dito. Condo yata to. Sotto Grande Hotel. Ah, hotel. Nasa eleven minutes na, nandun na tayo.